DepEd, Department of Education, nagkulang daw sa konsultasyon sa mga magulang sa pagpapatupad ng Comprehensive Sexuality Education Program. Ah, ganun. Abay, sinisi ang DepEd, ha?
Sinong nagsabi niyan?
Sino bang <laughs> parang
Sinong kongresista ang nagsabi kaya niyan, Lakay?
Parang pinupunta yata rito ay si Vice President, dating DepEd Secretary <laughs> Sara Duterte Carpio, ha?
<laughs>
<laughs> Ayan, alamin natin ang report mula kay Aris number 12, Milky Rigonan, please come in. Milky.
Lakay at Sister L, hindi lang naging tanging basihan ng Department of Health ang Reproductive Health Law sa layunin na tugunan ang problema sa teenage pregnancy sa bansa. Ito ang paliwanag ni Pasig Representative Roman Romulo, Chairman ng House Committee on Basic Education and Culture, matapos malaman na gumagamit ng ibang basehan ng DepEd para ipatupad ang Comprehensive Sexuality Education CSE program. Ayon kay Romulo, wala sanang magiging problema sa CSE kung sumunod lamang ang DepEd sa Section 14 ng RH Law patungkol sa Age and Development Appropriate Reproductive Health Education. Bukod kasi sa RH Law, ginagamit din ng DepEd ang Inclusive Education Policy ng UNESCO na inilabas noong 2009, kaya nadagdagan ang mga itinuturo sa CSE. Kabilang rito ang mga usapin sa gender, cultural identity at sexual orientation. Pinuna rin ni Romulo ang kawalan ng konsultasyon sa mga magulang at pagtuturo ng CSE kahit wala pang malinaw ang definition o kahulugan nito. Narito ang paliwanag ni Pasig Representative Roman Romulo.
Which is more encompassing than reproductive health. Kasi kasama na po doon yung iba-ibang bagay pa on may gender na doon, acceptance of iba na eh. So hindi na siya, yung point namin, hindi na siya nag-a-address nung teenage pregnancy. Di ba even Representative Roman of Bataan also made that comment, di ba, na yung it does not address anymore the teenage pregnancy issue. So ang amin lang, ibalik natin dun sa challenge ng teenage pregnancy. Dapat doon tayo nakatuon. Let's not introduce terms na or implement terms that will complicate matters kasi iba-iba na ang pinapasok natin terms, iba-iba na yung pwedeng
Giit pa ni Romulo, igigit nila ang repaso bago magpasok ng iba't ibang terminology at gawing mas komplikado ang programa, makabubuti daw tutulan muna ang issue o tutukan ang issue ng teenage pregnancy sa bansa. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa...
Milky, alam mo, tama rin si Congressman Roman Romulo, ha?
Yes, Akay. Romulo.
Eh kaya nga tayo merong Parents Teachers Association eh, ha?
Oo.
Dapat nakukonsulta ang mga parents, di ba?
<laughs>
Ano pang purpose ng Parents Teachers Association kung hindi nakukonsulta ang mga magulang?
Yes, Lakay. Oo.
Totoo yan, Lakay. Pinapatawag tayo, di ba? At
Yes.
PTA.
kinukonsulta kung ano man yung mga programa para sa ating mga anak. Pero ang sabi nga ni Congressman Romulo, dalawa kasi ipinatutupad ng DepEd, Sister L, kasama rito yung UNESCO. Nasabi niya, karamihan dito ay hindi kumbaga ay hindi akma sa ating kultura, sa ating mga, alam mo naman ang mga Filipino. So ang sabi niya, bago daw ipinatupad ito ng DepEd, dapat tinutukan lamang yung RH law para matugunan ang problema sa teenage pregnancy sa bansa. Kasi pag ipapasok pa daw yung probisyon ng UNESCO, eh medyo liberal. Ang liberal daw yung nasa UNESCO, Lakay eh.
Ay, oo. Eh, alam mo naman ang
Oo, ano yung gender, cultural.
Oo.
Western world, eh, masyadong liberal eh, ha?
<clears throat> Yes.
Ayan.
Oo, eh, tayo medyo conservative pa tayo eh.
Eh, mga high school yata eh, pinagbabaon na ng condom eh. <laughs>
<laughs> Iba sa kanila, oo.
<laughs> Eh, sa atin, Lakay at Sister L, eh, very conservative pa rin ang mga Pilipino at yung pagpapalaki na magulang sa kanilang mga anak.
Mm.
So ang sabi nga ni Congressman Romulo, igigit nila na repasuhin muna itong programa na ito at sabi niya, doon lamang mag-concentrate sa RH law at tutukan yung problema sa issue ng teenage pregnancies at nakagugulo daw kasi dito, Lakay, yung policy ng UNESCO kasi yung policy nila ay mukhang liberal, gender, cultural identity at sexual orientation. Kaya medyo nagulat din yung mga magulang.
Tsaka yung Western culture, huwag masyadong isusubo sa atin eh.
Mm.
Conservative tayo, Catholic country tayo, ha? Ayan. So siguro hindi porke ginagawa sa Western world yan eh, gagayahin na rin natin kung <laughs> hindi, kahit hindi na maganda sa ating mga
Oo.
Mm.
kabataan, mga youth, mga estudyante.
Ang maganda dito, Lakay at Sister L, ay napag-uusapan na yung naturang issue at nagulat nga ang mga kinatawan ng Committee on Basic Education headed by Congressman Romulo na dalawa pala yung pinapasok na programa ng DepEd na sabi niya, wag muna kasi nakakagulo eh. Doon lamang tayo sa teenage pregnancies kasi ipapasok pa natin yung iba, pati yung mga terminologies. Hindi lamang daw nagugulat ang mga bata, kundi yung mga magulang kapag narinig nila sa kanilang mga anak.
Totoo yan.
Hmm, totoo, mm.
Okay, maraming salamat. Pati nga presidente, kaya sabi niya, <laughs> ano mabalitaan niya, eh, ibibito niya kaagad eh.
Mm. <chuckles>
<laughs> Kaya biglang kambyo
Totoo yan, Lakay. Oo. Pero maganda malinaw. Oo,
ang author, si Senator Risa, gumawa ng substitute bill kaagad.
malinaw yung posisyon dito ng Committee on Basic Education, Lakay at Sister L. Tutukan lamang yung usapin sa teenage pregnancy. Ako
Okay.
Okey.
si Neil Triguna nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Manang Mili Gregorio mula sa Kamara de Representantes.
Damdamin.